Sa kasama yan dun sa binabanatan natin dati ng mga lump sum.
Take mo diyan, bakit hindi pa naa-aksiyunan?
Kasama yan sa binabanatan natin na unprogrammed funds, 'no?
Oo. Mhm, mhm.
Ah, halos eight hundred billion 'yan, 'no?
Okey.
Hindi pa diyan hindi pa diyan kasama yung mga flood control na ginagamit ng mga pulitiko,
Oo,
Mm.
na ngayon sa budget ay three hundred billion, 'no?
mm. Naku, oo.
Yung, ah, tumaas two hundred fifty billion.
Nagulat nga oo, tumaas pa.
Eh, puro ka na baha.
<chuckles>
Guest ko nung isang araw si kuwan, eh, si, ah, ah, Secretary Bonoan ng Public Works, first time humarap.
Oo, oh. Hmm, mm.
So,
Hmm.
Oo.
eh eh, sinabi ko sa kanya, ah, "Secretary, bakit, ah, wala naman kayong master plan?
Hmm.
Anong, anong gina- ginagamit niyong gabay dito sa mga flood control, 'no?"
Mhm. Mm.
Tapos, eh, meron naman daw master plan bawat water basin, 'no?
Oo, oo.
Meron naman daw master plan bawat ilog. Eh, gaano karami ba ang ilog natin, gaano gaano karami ba ang water basin?
Mm. Mm. Paano naging master yun?
Yun nga yun nga ang aking pinapaliwanag, eh, na walang master plan, dapat isa lang.
Oo, oo. Mm. Oo, nadikit-dikit 'yan, oo.
Biro mo may drainage system ka sa kabilang siyudad, sa kabila iba naman.
Mm. Mm.
Meron ka meron kang waste management sa kabilang siyudad, sa kabila iba naman.
Oo.
Eh, talagang babara yung mga tinapong mga kama, refrigerator.
Mhm. Oo. Mm.
Nakita mo ba nung, ah, nung Carina, Ina, lumulutang sa ilog, mga, eh, mga refrigerator at saka mga kama? Yun yung babara, yun ang babara.
Oo.
Ang bara, 'no, ang babara hindi bimpo. Ang
Oo.
Oo nga.
bara, 'no, ay hindi mga t-shirt. Isang buong kama ang mga nakabara sa daanan ng drainage.
Oo. Pag oo, ang babara sa'yo.
Eh, talagang babara 'yan, 'no?
Oo.
So, kailangan mo talaga ng master plan na iisa lang.
Oo.
Hmm.
Iisa lang ang drainage, iisa lang ang water impounding, iisa lang ang, ah, ang waste management at makikinabang ka sa hydrothermal.
Mm.
Magagamit mo yung tubig baha para sa potable water, para sa irrigation, imbes na tinatapon mo.
Oo. Hmm.
Napag-usapan natin dito 'yan nung nakaraang episode.
Napag-usapan natin 'yan, oo, mm.
Imbes na sixty percent yung nakukuha mong tubig ulan katulad sa Japan, ang nakukuha natin one percent, lahat baha na. So, babawasan mo babawasan mo ang baha, magkakaroon ka pa ng tubig na pwede mo i-recycle into potable water or for irrigation.
Lahat baha na. Hmm.
At habang nare-recycle mo, magkakaroon ka ng geothermal, ng kuryente, na kulang din tayo, 'di ba?
Oo.
'Yan.
So, ang daming benepisyo. Magbibigay ka pa ng employment para sa, ah, mag-aayos ng drainage, para sa mag-aayos ng waste management, para sa mag-aayos ng, ah, ng potable ng, ah, water impounding. Tignan mo, Ina, diyan sa Canada, gaano kaganda ang drainage, gaano kaganda ang, ah, waste management, gaano kaganda ang water impounding, 'di ba?
Hmm. Na Ay!
Gaano ginagamit ang waste management para sa kuryente, 'di ba?
Mm,
Ayan, gu- magandang modelo ang Canada, 'no?
Hmm.
Marami
Pero binaha sila dito last week kasi nagkaroon
Yes, pero dahil na yan dahil na yan sa climate change.
Ayan.
Oo,
Oo, may
<laughs>
climate change na yan.
gano'n na.
Sa atin kasi sinisisi kaya bumabaha climate change.
Buong-buo climate change lang,
Oo,
Ayun.
oo. Ikaw ang nasisi, climate, eh, oo.
oo.
Si Mother Nature ang sinisi talaga, eh.
Oo, pero mas pero mas matindi dahil walang nangyari dun sa libo-libong flood control.
Oo, at
Yeah.
Mas, ah mas, ah, at At yan yung pupuntahan ng PhilHealth, yan yung
daang-daang mil daang bilyon, oo. 'Yan.
Yan.
konektado, yang tinatawag natin na unprogrammed funds na kinuha sa mga departamento, kinuha sa alleged savings.
May gano'n. Unprogrammed funds, oo. Hmm.
Eh, kaya nagkaroon ng savings dahil hindi ginamit.
Mm.
Ba't hindi ginamit?
Oo.
Incompetent,
'Yun.
Mhm, mhm.
inefficient, corrupt.
Eh, tataasan pa nga daw dapat, 'di ba may plano pang taasan?
Corrupt.
May plano pang taasan yung kontribusyon, eh, ang dami palang sobra, ano ba 'yun, para namang buhay 'to.
Oh. 'Di ba ang daming sobra tapos tataasan mo ang premium, 'di ba?
Hmm.
Mhm.
Tingnan mo yung mga ugok na yan, 'di ba?
Naku.
Oh,
Oo.
Ay, 'wag natin painitin ang ulo mo sec, oo.
dapat yan talaga, dapat yan i-shame, ilista. Dapat
Oo,
Oh.
yan i-shame, ilista, eh, para makita ng tao ito yung mga ugok na
shame. Oo.
Oy.
kumukuha ng ating pera. Tapos dadagdagan pa yung yung kokolektahin sa'tin, 'di ba?
Mm. Mm, mm.
Uh-huh, uh-huh.
Oh, tapos yang mapupunta yan diyan sa mga lump sum, diyan sa mga pork barrel na nakatago, mapupunta diyan sa unprogrammed funds, hundred percent diyan kukuha mga pulitiko papunta sa midterm election.
Mm. 'Yan na 'yun, kasi mag-e-eleksyon
hundred percent.
Ayan, naku po.
na.